Hello po mga idol, at syempre napakasayang gabi ngayon at napaka-bless na araw na itong mga idol. At salamat pala kay Sir. At syempre hindi ko na pala babanggitin yung pangalan ni Sir. Sir, kung napanood mo ang video na to ay sobrang blessed po namin talaga sa inyo. Kasi po napakalaking blessing po to sir para sa amin at sa aking pamilya. Kaya nga po ito na po sir at makakain kami sa labas. At kasama ko yung aking buong pamilya. Kaya nga po sir, maraming maraming salamat po. At ito, pasasalamatan namin po to ang lahat po na ang galing po sa inyo na malaking blessing. At ito yung mga anak ko mga idol.
Maraming salamat, sir.
Yon, maraming salamat po sir. At syempre ngayon, pupunta na kami sir at panoorin niyo po ang video. At sana po ay matuwa kayo sa blessing na binigay niyo sa amin sir. At napakalaking bless. So, pupunta na kami sir. At enjoy na kami ngayong gabi. Sakay kami ng ano, ng sikat-sikat. Ito pala yung lugar namin mga idol. Ito po yung ano, yung simbahan namin dito sa Tugbungan po yan. Ito pala yung barangay hall namin mga idol. Saya namin talaga ngayon mga idol. Kasi nga sobrang ano, masayahin ngayong araw. Ngayon lang nakalabas at makakain sa labas mga idol. Shout out sa kapitbahay namin at kaibigan ko na driver, napakabait si L G. Yan. Siya din yung sinakyan namin yung naliligo kami sa birthday ni Mama sa Pampang. Dito pala kami kakain mga idol sa Pat Guy sa Tituan. Malapit po sa police station. So yun mga idol no, bali andito na kami ngayon sa Pat Guy. Kasi nga na-treat tayo ni Sir. Yan, sa bless niya. Masaya kami talaga mga idol. <laughs> Barbecue chicken inasal. Napakadaming tao po mga idol. Dumating na yung order mga idol na halo-halo sa Pat Guy. Yan, napakasarap po.
Lo, ginoo.
Ito na mga idol ay dumating na po yung ano, yung order namin.
Kanina sa mo dito sa gawas. Oh.
Yan. At meron pa yan siyang drinks.
Katong Mountain Dew. Balikan ka, oy.
Thank you sir.
Sabi ako wala.
Ha? Ah, ito pala yung ano mga idol, oh, chicken inasal. Ay, napakasarap po.
Puyo lang ni.
Kasi timplado na talaga to mga idol dito sa Pat Guy.
Ah, napadami talaga yung kain ni Mikmik mga idol. Sarap, Mek.
Opo.
Ayan, salamat sir.
Ano, salamat sir, dayon.
Ah, salamat sir.
Salamat, sir.
Masaya na tayo makakita na makakain yung mga anak natin. Oh, yan, nagdagdag si ma'am ng rice sa amin mga idol kasi nga po nakulang. Ma'am, thank you.
Nakita ni mong Mountain Dew to.
Sarap, mga idol. Sarap dito sa Pat Guy. Ngayon lang kami nakapunta dito at nakakain. <laughs> Kundi dahil kay sir, hindi kami makakain dito mga idol. Kaya maraming maraming salamat po sir. At sa sponsor mo sa amin, sa aking buong pamilya. Kain po tayo sir. Sarap. Shout out pala sa inyong lahat mga idol. At sa lahat po ng nanonood ng video namin ngayon. Maraming salamat po sa panonood at suporta po. God bless po. Ingat po tayo palagi. Kain po. Pauwi na kami mga idol. Siyempre, kakatapos na namin kumain. Diba? Busog na talaga kami mga idol.